Aktor na si Paulo Avelino, kumpirmadong pinanindigan na ang pag-amin sa totoong relasyon nilang dalawa ng aktres na si Kim Chiu. Sa kauna-unahan at pambihirang pagkakataon ay kumpirmado na sa wakas ang pag-amin at paninindigan ng aktor na si Paulo Avelino sa publiko tungkol sa totoong relasyon nilang dalawa ng aktres na si Kim Chiu sa isang eksklusibo at one-on-one interview ngayong araw. Kilala ang aktor sa pagiging mahusay nitong maglihim pagdating sa kanyang personal na buhay, lalo na ang pagiging tahimik nito sa mga isyu patungkol sa iba't ibang mga babaeng nalilink sa kanya. Kung kaya't ikinagulat ng lahat ng aminin nito sa wakas ang totoong namamagitan sa kanilang dalawa ng aktres. Hindi kaila sa publiko na maraming magagandang qualities inside and out ang tinaguriang Chinita Princess na si Kim Chiu, kung kaya't hindi nakapagtataka na maraming mga kalalakihan sa loob at sa labas man ng showbiz ang lubos ang paghanga sa kanya. Isa na nga rito ay ang aktor na si Paulo Avelino, na ngayong araw ay nakumpirma na nga ang walang paligoy-ligoy nitong pag-amin sa totoong namamagitan sa kanilang dalawa ng aktres, na matagal na ring espekulasyon ng publiko at mga netizens. Sa isang pambihirang pagkakataon ay lakas loob na nga na inamin ni Paulo na in a relationship na sila ngayon ni Kim, at ayon sa aktor ay ito ang kasalukuyang dahilan kung bakit masaya ang kanyang puso. Bagamat hindi naman ito sinabi kung gaano nakatagal ang relasyon nilang dalawa ngayon ng aktres. Maraming mga netizens ang ikinagulat ang naging pahayag na ito ni Paulo Avelino, at marami rin naman ang natuwa dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nagpakatotoo na nga sa kanyang sarili ang aktor, at sa wakas ay nagawa na rin nitong panindigan si Kim Chiu. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.